Gumawa nga kami ng sarili naming version na ginamos na sarili talaga naming gawa at umabot ng isang palanggana. Eto nga ang isdang dilis na gagawin naming ginamos.
Wow!
Pagising ko, bumungad nga sa akin etong isang baldeng isdang dilis na galing pang Pacific Ocean. Dahil sa sobrang dami nga, naisipan namin gawin na lang tong ginamos. Ang ginamos ay favorite delicacies ng mga Bisaya. Kaya taon-taon talaga kaming gumagawa ng ginamos. Etong si Madam naghanap na ng mga garapon. Yung may sariling takip na pwedeng paglagyan. Yung mga garapon tinatapon nyo, sa amin tinatago. Nilagay na nga namin itong malaking palanggana dito nga sa lamesa kasi dito namin ilalagay lahat ng mga ingredients sa ginamos. Yung mga pamilya ko, sila talaga yung expert sa paggawa nito. Si Madam, sadyang bida-bida lang talaga dyan. Hindi din kami basta-basta bumibili ng ginamos. Kung meron kami, sariling gawa talaga. Kapag bibili, sa kakilala lang, ganun. Hinugasan nga namin itong isda bago namin nilagay sa palanggana para mawala yung germs ba. May halo din kasi na ibang isda na malalaki kaya kinukuha namin. Sa isang balde, ito lahat yung nahalo. Ito nga daw yung uulamin namin, sabi ni tatay. Delikado kasi na may dumapo na langaw. Kaya itong uncle ko yung tagabugaw. Sa sobrang dami nga, hindi kami matapos-tapos sa paghuhugas. Etong si Madam nagfi-feeling expert talaga. Pagkatapos mahugasan, kumuha ng onti si Madam at nagtabi para ulam mamaya. Ewan ko kung anong gagawing eksperimento niya dito. Sakto din at dumating na yung order naming mga asin. Umabot din na 7 kilo itong pinabili namin. Feeling ko nga parang kulang to. Huwag kang magmarunong, Madam. Flower-flower ka lang dyan. Etong asin ang main ingredients ng ginamos. Abay, asin lang naman talaga yung ihalo sa ginamos. Diyan kayo nagkakamali. Maglalagay kami ng sugar sa ginamos.
What?
Hindi sugar! Sabi ko nga sa'yo, Madam, huwag kang magmarunong. Nilagyan na nga namin ng asin. Binubura na namin ng asin para mawala yung sumpa. Kung walang asin, hindi magiging ginamos yan. Hindi muna namin binuhos lahat yung asin. Minekos-mekos lang muna namin. Ang lasa kasi ng ginamos ay nagadepende kung paano mo yan minekos-mekos. Hindi na kasi to niluluto. Minamarinate to. Dahil sabi ni nanay, kulang pa daw to sa asin. Kaya binuhos ko na yung 2 kilo. Mangangalay din yung balikat mo nito kasi walang katapusan sa paghahalo. Hindi na to lasang ginamos, kundi lasang kamay na to ni Madam. Niligo na namin ng asin to. Dapat daw lahat malagyan, pati yung ilalim. Isang palanggana din kasi to kaya dapat mahalo ng maayos. Pang isang taong supply na ginamos din to. Akala ko lalagyan na ng asukal. Hindi pa pala. Huwag ka kasing magmarunong dyan, Madam. Ibabad muna namin ito ng mga 2 taon. Dahil medyo matagal yun, gagawin na lang namin ng mga isang minuto. Pagkatapos maibabad nga, eto na yung magiging silbi ng mga garapon na tinatapon nyo. Sabi ni nanay, lagyan daw muna ng asin yung garapon bago ilagay yung binabad na isda. Sumusunod lang talaga ako dito sa utos, hindi ako nagmamarunong talaga. Kaya lahat ng lalagyanan, nilagyan ko talaga ng asin. Pagkatapos, doon na ilalagay sa garapon yung binabad na isda sa asin. Sasarap talaga to lalo dahil sa kamay ni Madam.
Kapag napuno nga, lalagyan nga ni nanay ng vetsin sa ibabaw. Tapos, dito na nilagay yung asukal. Lalagyan pala ng asukal bago tatakpan. Akala ko nilagyan para mapantay yung lasa. Ang rason pala dyan para hindi dumugin ng langaw. Ang galing nga ng lalagyan ng pinsan ko. Kanya-kanya na lang talaga ng diskarte sa lalagyan. Basta may takip lang tapos malinis, pwede na yan. Dapat hindi mapalpak tong gagawin namin. Sayang naman tong ginawa naming isang palanggana. Dahil nalagyan na nga itong mga garapon, dito na naman tayo maglalagay sa binalde. Dahil sa dami nga ng ginawa naming ginamos, ready ready na kaming magka-UTI. Kanya-kanya naman tayo sa pagdiskarte sa paggawa ng ginamos. Basta ganito yung ginawa naming mekos-mekos talaga. Tinakpan ko nga din ito ng maayos para hindi mapasukan ng langaw. Kapag may makapasok na langaw, yan yung rason kaya magkauod yung ginamos nyo. Dapat madami ding asin para sakto sa pagmarinate. Sakto din to sa timpla kasi may asukal na. Naubos na nga yung isang palanggana. Etong pinsan ko, hirap na hirap dito sa lalagyan niya. Kaya hindi siya matapos-tapos. Paano kasi ang liit ng butas ng napaglagyan? Hindi magiging ginamos to kapag hindi pa iba yung amoy. Kaya mas maiging ibabad at i-marinate pa to ng mga isang buwan.
Ginamos, ginamos, ginamos. Isa ka tuig bago maubos.
Sa lag-o na lang talaga yung kulang. Masarap tong isawsaw sa saging, sa kamote, pati na din sa hilaw na mangga. Dahil sa ginawa kong ginamos, nangangamoy ginamos na din si Madam. Tumakbo na nga papasok sa mansyon, umakyat sa hagdanan, tapos pumasok sa kwarto, dumiretso na nga sa CR para na nga makaligo.